Video. Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan guys, for this video, mag-unbox po kami ng mga regalo. This is my pamangkin, Janina.
Hi guys!
Ayan, so kasamahan niya akong mag-unbox ngayon ng mga natanggap kong regalo.
Regalo.
Ayan. So let's start!
Let's start!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
So ayan na guys, start na tayo mag-unbox.
Boxing.
So una nating actually hindi naman to unbox, mga unpouch, yung parang ganun. Papakita ko lang yung mga natanggap ko. So una kong buksan, una ko ipakita, I mean, una ko ipakita is ito siya. This one. So, tingnan natin. This is came from sa kawork ko. So, thank you, Glay. Thank you, Glay ko. Ito is hoodie.
Ano yan? Hoodie.
Hoodie. Hood.
Hoodie. Dito. Sa leeg.
Hindi. No, sa ulo. Tingnan mo na dito. I-try natin. Pwede siyang, pwede pa sa liig?
Alam ko sa leeg. Alam ko sa liig yan.
Ay, pwede, oo. Double ano pala purpose. Pwede din to sa ulo. Nakita ko <laughs> kasi kasama ko dun sa ano. Nakita ko kasama ko eh.
Alam ko sa liig yan.
Kala mo sa liig?
Sa liig talaga yan. Kaganyan.
Pero nakita ko sa kasama ko. Tingnan natin yan.
Ano natin ako.
I-try mo sa ulo. Pag nalamigan ka. Oh, di ba?
Eh,
O, try mo sa liig.
oh, ganyan kasi yan.
Ayan, maganda din. <laughs> Pwede, pwede sa ulo, pwede sa liig. Oh, di ba?
Oh.
Double purpose yan. Thank you, Glay.
Oh. Ito naman guys. Sunod. Where's the light?
Sige, buksan mo na. Came from Ate Ana, kay Ma'am Ana.
Ate Ana.
Yan, thank you. So, medyas, oh, di ba? May dalawang pares.
Kulay brown at saka navy blue.
Ito siya brown beige. Yung parang khaki.
Ah, ganun nga.
Yan. Ito is blue violet.
Navy blue yan.
Thank you, Ma'am Ana. So, ako naman is ito. This one. So, actually, hindi to siya gift talaga sa akin. Ano lang siya, or binigay sa akin. Ano lang siya is price to. Nabunot ako. Pero parang gift na din, di ba? Pareho lang. Yung sa ano, yung Christmas party namin sa department. So, yan, nakuha ako. Nabunot yun. So, I like this.
Ano kaya laman yan?
Then, green pang kulay, di ba? Oh, di ba? Swerte. Ayan, buksan natin.
Ano po yung laman yan?
Towel, you know, towel. One piece towel. Ang cute lang ng lagayan kasi parang ano siya, parang Parang ano, iniinom.
Iniinom. Lata.
Yes. Ah, diba?
Ay, kulay green din.
Yes, kulay green. This is my favorite color, you know. Oh, diba? I have face towel also.
Ano, di ba may ganyan ka na?
Yeah, pero yun is dark green. Ito naman is green na parang army green.
Army.
Ah, I like this color. I love green. So, yan. Thank you so much. Oh, di bunot pa yung name ko. Minsan lang ako nabunot sa raffle. Sa raffle to, guys. Ay! Sira. <laughs> So, next.
Ito naman guys, saan kaya ito galing?
Ayan ka. Sa ka-work ko din yan. So, huwag niyo lang alamin, charot. So, ka-work ko to. Thank you, Jen. Kay Jen to. Ayan. O, di ba? Ang cute. Ano yan? Sa tingin mo?
Pouch.
O, di ba? Ang ganda, no? Di ba? Ang ganda.
Smiling, ha?
Ah.
Okay.
Ayan.
Mister, yung ano niya bukasan, star.
Sa ano siya? Transparent. O, di ba? Ang cute. Ang cute din ng kulay.
Kulay black.
Transparent. Kulay black. This one. So, yung mabago na akong pouch.
May bagong pouch na naman siya.
Ito yung pouch kong luma.
<laughs>
<laughs> Ayan. Di ba? May pangpalit na. Thank you, Jen. So, this one naman is tumbler. Yan. Tumbler to, guys. This one is tumbler. Galing din to sa Christmas party namin.
Vacuum flax. Ay, flax.
Yan. Ano? Atlantic Plus. Pero, maganda to siya, guys.
Para Aqua Plus, guys.
Hindi to siya, yeah, parang ganun.
Aqua Plus.
Ito naman siya is, galing to siya sa Christmas party namin. Actually is, ano lang to, gift lang to ng department namin. Hindi to sa buong analog ha.
Pwede siya palitan?
May nakalagay is REL, which is resonate, evolve, and learn. Then may nakalagay na analog, di ba? May nakalagay.
Ay, pwede siya dito palitan.
Actually, ito yung sa ano, yes, pwede siya palitan.
Ay, distro.
May straw pa siya.
O kaya, ano,
Ano to sa mga 5 years na, mga 5 years, naka 5 years na sa analog, sa department namin. So, ayan, binigyan kami ng ganito. Di ba? Ang bait naman ng department namin.
kung ayaw mo distro, pwede mo siyang takpan ng ganito.
Yo, kung ayaw mo mag-straw, dito ka naman. Tingnan naman siya. Pero mas maganda mag-straw. Para hindi matapon, ganun. Ganun, di ba? So, thank you so much sa mga boss namin na nag-abala pa ditong maggawa. Sa mga, hindi lang naman 5 years ang binigyan nito. 5 years, 10 years, 15 years, and 20 years, 25. Basta mga nakaganon.
Ano, may iba-iba't kulay, guys.
Na, yes.
Pero blue yung kanya, guys.
Yeah, blue ang kinuha ko kasi walang green. Di ba green ang favorite kulay ko? So, kahit anong kulay basta bigay.
Ano?
Ako naman.
Tanggapin, di ba?
Ito naman, guys.
Ikaw naman.
Ito naman, guys. Kini na to.
Kay, yan, ito naman is came from sa aming Bisor. Thank you, Ma'am Grace. Yan, ano yan? Alam ko na, pare-pareho lang yan sa nakuha ko. <laughs> Kasi yan na. Oh, wow. The same nga.
Big.
The same nga dito. Di ba?
Guys.
Oh, di ba? May dalawa na tayo. Inom. Inom, bye. <laughs> Joke lang.
Yan, kulay blue naman siya, guys.
Wow. Oh, di ba? I like this. Oh, di ba? Ang cute. Thank you, Ma'am Grace.
Isang may green, isang may blue naman, guys.
Ilagay mo dito. O, di ba? Maano ngayon sa bench.
Bing.
Thank you so much. Dito mo na ilagay.
Oh.
So, ako naman, this one naman is, yan. This one is came from Jaem. Thank you, Jaem. So, this one naman is, hindi to binigay lang talaga. Change gift namin to. So, si Jaem kasi ang nakabunot sa name ko. So, ito yung binigay niya. So, buksan na natin.
Wow, ang ganda niya.
Ayun! Ang ganda! Paint shop! Oh, ang cute!
Pwede yun ibaliktad.
Yes. Ay, hindi.
Ay, hindi.
Hindi siya transparent. Pero ang cute! O, diba? I-try mo. Oh, diba? Ang cute! Yes! Dito sa akin, ano. Nakaipit kasi yung hair ko. Ayan. Cute! Thank you, Jaem! Ang cute ng cup. Paint shop! Paint shop! Yan. Mahilig din ako sa cup na paint shop. Kaya, ang alam ni Jaem, ah. So, thank you, Jaem! And then, ikaw naman next.
Ito naman, guys. Ano ba to? Rose hand cream. Rose hand cream naman siya.
Yan, hand cream. Yan naman is galing kay Keru.
Ipang mukha.
Thank you, Keru.
Pang mukha.
Hand, di ba? Hand. Anong hand? Ano ibig yung hand? <laughs> O, di pang kamay.
Kamay.
<laughs> Hand, ano, buksan natin. Try natin. Mabango ba? Ay, may papel bukas.
Ayun, may pantusok yata.
Patusok.
Ay, wala pala.
Wala talaga.
Ayun na.
Kailangan mo tanggalin to. Kailangan tanggalin. Kay Keru to. Thank you, Keru. Try mo din. Mabango ba?
Ang bango.
Bango. Cute. Yung pang ano lang siya, pang travel. Ah, pag magganon ka, dapat linisan mo. Ay, naku. Para hindi magkalat. Yan.
Ang bango niya, guys.
Eps. Thank you, Keru. This one, hand cream. Pang hand lotion, ganon.
Ito naman.
Ako naman is this one. Chocolate siya, guys. Dutch or Dutchy, ganun. This one is came from Sir Amen. Thank you, Sir Amen. Ayun. Diba? Last year, ganito din ang binigay ni Sir Emen sa amin last year. Thank you, sir.
Ako naman, guys. Ito naman. Chocolate din siya, guys. O kaya mga candy. Buksan natin kung ano, guys.
Pagbuksan mo. Yan, guys. Ito naman siya is galing to sa maka-work ko. Yan. Thank you. Thank you so much. Janine. Thank you.
Ayan, guys. May KitKat.
Dito mo ilagay.
May KitKat.
Huwag mo na ipakita <laughs> lahat. Basta ito yun siya, guys. Ayan. Ay, balik ko na. Huwag mo ipakita kasi kinain ko na yung iba.
<laughs> Akin na lang yung Toblerone.
<laughs> Kinain.
Tita, kakain ko.
Kakain natin. <laughs> Kinain na itong iba. Kinain ko ito. So, ako naman is this one. Ano naman din to siya, yung giveaway to ng Christmas party namin. So, I like this tote bag. Rock and roll.
Ay, akala ko damit.
Tote bag to. <laughs> Akala mo lang damit yan. Actually, nagamit ko na talaga to siya. Sinama ko lang to sa unbox ko kasi yan, gusto ko talaga siyang yung mga natanggap ko ngayon. So, syempre, appreciate mo yung natanggap mo kasi minsan lang naman ka makatanggap, di ba? <laughs> Charot. <laughs> Ay, thank you so much.
Rockstar. Tas, ito naman, guys. Hair glue naman.
Hair clip.
Ang ganda naman. Ang ganda nito, guys. Oh. Flower.
Oh, galing din to sa ka-work ko. Thank you so much. Ayan, oh, cute. Gold. Oh.
Gold na mga, yung,
Yayamanin. Ayan, oh. Ang ganda siya. Oh, di ba? Sabi pa niya pag New Year, susuotin daw namin to. Suotin ko to pag New Year. Kaya yung Pasko. Ayan. Thank you so much. And this one is...
ito naman, guys. Siya naman.
Cherit, ang laki. <laughs> Pwede ka ipasok dito. Ay.
<laughs> Pan-travel lang siya, guys.
<laughs> Actually, guys, ito siya is sa YPN, Young Professional Network sa amin sa Analog. Ito siya, prize to. Nanalo ako ng yung magla-like sa Reels, then sa Instagram. So, yeah, napili ako. So, thank you so much.
Laki niya, guys.
Ang ganda din siya ng kulay, army green. Favorite ko talaga green. O, diba? Para talaga to sa akin. Ang laki niya, pwede siyang gawing laundry bag. Pwede din siya pang grocery. Laki.
So, ito ulit, guys. Chocolate na naman. Ayan.
Yan, chocolate. Basahin mo kung saan galing. Ayusin mo pagbasa. <laughs>
Abby, Arqui, Bernie,
Ay, wag mo na. Ang dami yung basa. Ito naman is, sabi niya, "You're awesome."
Ang dami niya, guys.
So, ang daming nagbigay nito. Actually, ano to siya, mga engineer to dun sa standard na isama lang kami.
Ang dami.
So, thank you so much, mga engineer to yan.
Ang dami, guys.
Sabi niya, oh, "Here's a little something for all your hard work. You appreciate you more collaborate this 2024." So, thank you so much. So, thank you so much kasi nakasama pa rin kami binigyan ng chocolate.
Chocolate. Ang dami ng chocolate.
Ayan. So, ngayon, ito naman yung mga chocolates. Ito. Ito. Actually, hindi ko na sasabihin kung saan to galing. Basta, yung mga chocolate. Ang iba kinain ko na. <laughs>
Guys, ito masarap to, guys. Itong Reese's.
Ayan.
Peanut butter.
Madami to na, actually, madami talaga to kinain ko na.
Ito, hindi ko pa Ito Safari naman, guys.
Ayan. Thank you so much. So, pangtanggalin natin yung chocolates.
Ito naman, guys, yung pinakahuli.
Ayan.
May ballpen pa pala, guys, na isa.
Ayan. Ito naman yung pinakahuli.
Ito, Ampaw.
Ano siya?
Parang ampaw na ito nilalagay sa cellphone.
Pangdikit yan sa ano? Yes, pandikit yan sa cellphone. Yung pang, Ano lang siya, pang lucky charm sa, pangpaswerte.
Sa likod.
Ayan. So, wag mo nang tanggalin. Ganun siya. Ito yung lagay.
Ang ganda niya, guys.
Kasi hindi ko pa lagyan. Ayusin ko muna yung cellphone ko. Kasi pag idikit mo kasi to sa cellphone, hindi na siya hindi na matanggal. Yan, parang lucky charm lang din siya. Parang piyaw. Yung ganun. Yan. Thank you so much sa nagbigay nito. Yan, mahilig siya sa mga ganito kung sino yun. Tingnan niyo kung sino siya. <laughs> Saka ito naman is ballpen. Ay, kay Glenn pala to, ballpen. Thank you, Glenn. Ayan. So, ayun na guys. That's it. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang mga unboxing ko or unpouch namin pala. I mean, namin ng pamangkin ko. So, ayan. Thank you so much pala sa mga nagbibigay. At saka, sana next year magbigay pa din kayo. Charot! <laughs> So, ayan. Thank you so much. And kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!